Hello, mga kakampon! Welcome back to my channel, Roy Molanda. Ali alright? Yes, alright! Hi, Paulo! Namiss ko yung ugali mong maalalahanin, Paulo. Dahil palagi ma akong inaalala na bibigyan ng pasalubong na piyaya. Alam mo ka, Paulo, namiss ko talaga yung piyaya na binigay mo sa akin, Paulo. Dahil, Paulo, palagi mo akong inalala na bibigyan ng pasalubong na piyaya. Ang sweet mo, Paulo. Dahil, Paulo, palagi mo akong may message na kung anong palagi kong pasalubong sa'yo. At nagsabi ako sa'yo, Paulo, na kung ano lang ang meron dyan, yan na ang pasalubong mo sa akin. At dinalhan mo talaga ako, Paulo, ng bonggang-bonggang piyaya. Kaya, Paulo, namiss ko yung piyaya na binigay mo sa akin. Ang sarap, ang tamis. Ikaw lang, Paulo, ang nagbigay yan ng piyaya sa akin. Namiss ko yon, Paulo, ulit na bibigyan mo ako ng piyaya. Kaya, Paulo, nag-message ka na sa akin. Namiss ko yung message mo na palaging inaalala ako at binibigyan mo ako ng piyaya, Paulo. Alam mo, Paulo, gusto ko ulit na bibigyan mo ako ng piyaya. Kaya, Paulo, magbalik ka na sa akin. Mag-message ka na. Namiss ko yung kaswitan mo, Paulo, na palagi nagme-message kung saan ka at inaalala na kita, Paulo, kung saan ka man ngayon, mag-message ka. Namiss na kita, Paulo, especially yung ugali mong maalalahanin dahil inaalala mo ako palagi nabibigyan ng pasalubong, Paulo. Yan ang namiss ko, Paulo. Alam mo yon, sobra kong namiss yung kaswitan mo dahil nagbibigay ka, Paulo, ng piyaya sa akin. Ang sarap-sarap, Paulo. Kaya, Paulo, Balik ka na sa akin. Nag-message ka na. Antayin ko ang message mo, Paulo. Tara, bibigyan mo ako ulit ng piyaya. Namiss ko yun, Paulo, ng bonggang-bongga. Ang piyaya na binigay mo, ang sarap. Kasing sarap ng pagmamahal mo sa akin, Paulo. At namiss ko yun, Paulo, na palagi kang nagbibigay sa akin at inaalala sa akin na bibigyan ng pasalubong, Paulo. Paulo, kung saan ka man, mag-message ka sa akin. Inaantay ko yon, Paulo, ang message mo. Waiting for your chat, Paulo. Sana mag-chat ka, Paulo, para magbalikan na tayo at bibigyan mo ako ng piyaya ulit. Yan ang namiss ko, Paulo. Thank you, Paulo. Bye. Love you all.